Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Grabing biro yan.
Bayan legs ng manok.
Ayoko. Titi yan inang manok.
Malaki naman.
Ano yan?
Damay-damay na to.
Shit, ang pangit!
Mas bagay ni Bin.
Damay-damay na to.
<laughs>
Sir, congratulations po. Lalaki po anak nyo. Kaso, hindi po umabot yung asawa nyo.
Bakit? Late ba siya?
Antayin na lang natin. <laughs> Late eh. Si Baymax ang bilis tumawid. <laughs> Ang cute naman ni Baymax.
We were not young, I never saw you. I closed my eyes and I never saw you in there.
Ginagawa mo.
Wala na. Kawawa naman si ate. Ako, sakit yan. Masyado naman. Kala malalim. Nagunaw na. Nauna pa si tatay. Ayan. Laka. Mabigat eh. <laughs> Kasi. Iye ka. Tabla lang. Kabado si Mingming. Work, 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 work. <laughs> Kasta nagkatawa.
Manong, ang ganda ng lugar niyo dito.
Oh, lugar amo ani lugar din. Tagalog ka?
Aw po, nagbakasyon lang ako dito.
Kalisod ning Tagalog.
Ang ganda libangan sa lugar niyo.
Libangan? Alya, pwede raman. Pwede ra diha kayo ka na libang.
Libangan.
Di, libangan ba? Pwede raman.
Ang Bisaya, libangan.
Oh.
Asama. Saan daw tatae?
Udala ni.
Kay ate naman, libangan na.
Ilo na nimo kalibang.
Magwalwal.
Ato ang silingan ba nakadawat og 10,000 sa barangay?
Mo ba? Yan na pa na uma.
Oh, naa pa.
Ah, uma, madto ko, uma, madto ko.
Oh, nya ikaw magtuli ihatag.
Tuli dahil.
Ah, ada napakoy lakaw eh, daghan pa kay lakaw.
Wa pa nila tuli. Tadlok.
Lab, amber ko ng immunize na lab. Ay palaman sa slice bread lab.
Unsa?
Immunize.
Sa immunize?
Itong palaman sa slice bread ba?
Immunize ito.
Immunize.
Klaro to?
Unsa man eh, immunize na.
Mayonnaise?
Oh, mayonnaise dahil.
Bulok naman nimo oy.
Puguyan mo tuloy. Na-immunize naman noon. Imaginary.
Nanay.
Passenger prank.
Kanto. Bala ng pera mo, Nay?
Hello. Si ate. Reaction niya. Baba na lang daw siya. Natakot. Natakot si ating ganda.
Hi, this is my first unang vlog.
Nagba-vlog ka?
Hello, ano nga tatawag nila?
Vlog ka.
Hello, vlogag.
Ano intro mo?
Pangit yun,
Ano intro mo? Intro ba?
Introvert. Ano ba?
Introvert.
Pagkatapos mo mag-hi guys, may lalabas ng mga intro-intro kinemi, may music. Hindi nyo alam mo. Saka bakit
Opening? Opening ceremony? Hi!
Boy, hindi ka naman hindi ka dapat ka naman mag-edit.
Opening remarks.
Para lang sa mga masisipag yan, mag-edit. Kasi yung mga clip na i-edit mo pa, magbibigay ka ng time dyan. Ako nga, di mo mabigyan ng time. So, bibigyan mo ng time yan.
Iyan eh.
Amy mo ba eh?
Sabagay, nakatamad.
Di ba?
Ay, dito na mag-e-end.
Una at huling vlog niya.
What's this?
That one bread.
What kind of bread?
This pookie bread.
Pookie bread?
Pookie bread.
Oh, two kind of bread.
Parang may Pookie bread
What color, what flavor?
This one Uganda flavor.
Uganda?
Yes.
Why?
This one Filipino.
Loko-loko. Ah. Kaya naman pala. Up. Nanonood din pala. Kahit mga pusa. <laughs> Ang cute naman ni Ming Ming. Kasi nandyan, Ming. Eh. Slice ng sibuyas.
Pagka itinulak namin umandar na, ikakambyo mo ngayon. Ito yung kambyada, oh.
Kambyo naman.
Oh, kambyo naman. Tresera. Padiretso lang yung gano'n, oh. Tulak mo na pa ganito. Tresera. Tapos, pagka tinulak na, pipitikin mo ngayon yung susi. Tapos, yung kaliwang kamay, paa mo naman.
Ayaw mandar.
Paa. Ito. Oh, dyan. Idiin mo yan, ha. Tapos, pag pinitik mo, kadyutin mo, ha?
Sige, sige.
Okay na, madali lang. Sige. Tulak!
Papaandar lang.
Tulak! Tulak pa!
Sige, lakasan nyo pa! Sige, tulak!
Neutral mo muna.
Sige, huli mo ilaw, lulag! Ay na, na, gumalaw na! Ibilisan mo!
Ayan na.
Bilis!
Naka-neutral na.
Bilis! Bilis! Ikadyot mo na! Ikadyot mo na! Ikadyot mo na! Nandito ako, tumulong!
Kaya naman pala.
Ini parah nih.
Pag ginanyan ko yan, may gagamba na.
Wala ka.
Diba, may gagamba. Tingnan mo.
Ay, ibang magic to ah.
Time mo lang. Huwag ka excited ah. So, pag winave ko yung ganyan, bumabalik. <laughs> Pakita mo siya, pakita mo siya.
<laughs>
Ito kamay mo, gano'n mo dito. Try mo. Danda lang. Ito kaya, try mo. Nawala yung gagamba. Ito, try mo dito. Ito.
Ang bilis ng kamay ni kuya.
Anak ka ng
Hiduplah engkau denganku. Hitar. Hilangkanlah.
Lapuling. Binilhan ka ng service mo pero ganito. <laughs> Ang bira naman. Pero mahal yan. <laughs> Mahal yan. <laughs> Huli ka. Na-booking. Naiya na eh. <laughs> Ah.